Ramen na lang tayo, be.
Sige.
Oo, ramen na lang ate. Ate Gelo.
Kanya pa sabi ni Pepe, ganun daw yun. Maligo na ako, be. Pero nagugutom ako, di pa ako kumakain.
You like it?
Kumain na kayo, Shote?
Oh, you want
Hindi! Tata, ba't hindi ka nagluto? May kanin dyan, Shote. Ba't hindi ka kumain? May ulam, oh.
Kaya nga may ulam. Hi guys! Kamusta kayo? Andito nga tayo ngayon sa Shizuoka, Japan. Heto at pupunta kami sa isang pagpupulong. Hindi ko nga pala nabanggit sa inyo, ang kapatid ko sa Japan ay isa sa miyembro ng mga Jehovah's Witnesses or Saksi ni Jehova. Kaya nung dinalaw namin sila, naimbitahan niya kami. Siyempre, ni-expect ko na to. <laughs> At nung nandun kami sa pagpupulong, sa last row nga kami umupo. Kasi siyempre nahihiya naman kami, di ba? Nung matapos ang kanilang pagpupulong, isa-isa na kaming pinakilala ng kapatid ko sa mga Hapon. Nakakatuwa lang isipin, marunong sila lahat magtagalog. Yung buong session nila ng pagpupulong, wikang Tagalog ang kanilang sinasabi. Tapos may teksto silang binabasa, Tagalog rin. Kaya hindi namin naisip na awkward. Nakakatuwa lahat sila dito, nangangamusta sa amin. Akala mo ang tagal na namin silang kakilala. Wini-welcome talaga nila kami kasi alam nila na turista lang kami. Komportable kaming makipag-usap sa kanila kasi Tagalog yung usapan, hindi Hapon. Kahit na Hapon sila, ang galing-galing nila magtagalog, hindi sila bulol. Inaral talaga nila yung wikang Tagalog, ano, para lang makapag-communicate sa mga Pilipinong kagaya namin. Ako nga, hindi ako tumatayo sa kinaupuan ko. <laughs> Nahihiya kasi ako. Tumayo lang ako niyan nung time na aalis na kami. Hindi talaga ako umaalis sa pwesto ko kasi ayokong tumayo, ayokong makipag-usap sa kanila ng matagal. Hindi ko rin kasi alam kung ano sasabihin ko. Kaya, andun lang ako sa pwesto ko. Nakaupo lang kaming dalawa ni Ate Tata. <laughs> Ito nga, nagpi-picture sila. Akala nila, picture lang. Nung na-realize nila na video pala, ayun, umakting-acting na rin sila. <laughs> Matapos nga yung pulong, niyaya nila kami na kumain sa isang sushi restaurant. Eto't papunta nga kami niyan sa isang sushi restaurant. Ang ganda ng mga paligid, no? Nasa mundo tayo ni Doraemon. <laughs> Ang sarap titigan ng mga bahay sa kanila. Para ka nasa loob ng anime.
At nung makarating nga kami sa sushi restaurant, merong vending machine kaya itong bulilit, nag-aya, gustong bumili sa vending machine. Nakakaaliw naman kasi yung mga vending machine sa Japan. At nung umakyat nga kami sa taas, hindi pa rin kami tinatawag. Ang daming nakapila. Pero pumila na sila, yung mga kasama namin. At ito naman bulilit, nakakita ng gachapon. Siyempre, gustong-gusto na naman niyang itry. Pero in fairness ha, yung mga toys nila sa gachapon, ang gaganda ha, hindi siya yung pangit na toys. Kaya hinahayaan ko lang siya na maglaro ng gachapon kasi ipon na rin niya sa mga laruan niya yan. At nung matawag na nga ang number namin, pinapasok na kami. At dahil ang dami talagang tao sa restaurant, nag-decide na lang kami na maghiwalay ng table para makakain na rin kami. Kasi syempre gutom na rin kami, anong oras na rin yan. Dito kasi screen pipili ng kung anong gusto mong i-order, tas darating na rin sila sa'yo. Siyempre lahat ng pipindutin mo, kailangan i-consume mo. Hindi kasi pwedeng isauli once na nag-arrive na sa'yo yung pagkain na pinindot mo. Pero hindi naman siya mahal, mura lang din siya. Nakakatuwa nga eh, oh. Nakakaaliw silang tignan kapag isa-isa na silang dumarating. Yung kahit yung anak ko, tuwang-tuwa. Pati siya nag-o-order na rin dun sa screen. Mabuti na lang at meron dito yung mga pang-kiddie meal. Kasi ang anak ko, bawal sa mga seafoods kasi may allergy siya. Buti na lang meron silang mga pang-kiddie meal lang. Nakakain din siya.
Noong mga oras nga na yan, naku, busog na busog na kami. Kaya inuubos na lang namin lahat ng mga in-orders namin. Kasi bawal talagang isole at hindi rin siya pwedeng i-take out. Masaya ako na na-experience namin ang ganyang klase ng pagkain sa Japan. Kasi dito sa Pilipinas, mahal kasi yung sushi. Pero sa Japan, mura lang. At saka masaya ako na-experience yan kasama ang pamilya namin sa Japan. Sa susunod na pagbalik namin sa Japan, naku, siguradong uulitin namin to.